Tunay na napakabango ng mga sabon at napakasarap ng pakiramdam kapag nilinis nito ang ating mga katawan. Subalit anong magiging pakiramdam mo kapag nalaman mong ang sabon na ginamit mo ay gawa sa tao? Ganito ang ginawa ng isang babae sa bansang Italy. Gumawa siya ng mga sabon, pati na ng masasarap na biskwit at ipinamigay niya ito sa kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Lingid sa kanilang kaalaman, ang pangunahing sangkap nito ay isang tao. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Sa unang tingin ay aakalain mong tipikal na lola na di makabasag pinggan ang nasa litrato. Pero huwag papalinlang dahil ang taong ito ay hindi lamang mapanakit sa kapwa. Malala pa doon ang kaya niyang gawin. Ang babaeng ito ay si Leonarda Cianciulli. Ipinanganak siya sa Montella Avellino ng bansang Italy. Ang taon ay eighteen ninety-three. Simula pagkabata ay ipinaramdam na sa kanya ng ina ang pagkasuklam, kaya nakaranas siya ng pangmamaltrato galing dito at maging sa kanyang ama. Siya rin ang sinisisi ng ina sa di magandang kapalaran at kamalasan na natamo sa kanyang buhay. Ito ay dahil ang kanyang ina ay pinagsamantalahan at si Leonarda ang naging bunga. Imbis na i-report sa pulis ay ipinakasal ng mga magulang ang ina ni Leonarda sa kanyang ama. Kaya naman gano'n na lang ang pagkasuklam sa kanya ng kanyang ina. Pumanaw ang kanyang ama nang limang taong gulang pa lamang siya. Ang kanyang ina ay muling nag-asawa at simula nun ay napabayaan na niya si Leonarda. Nang dalagita pa lamang si Leonarda ay dalawang beses niyang tinangkang wakasan ang sariling buhay. Matinding depresyon ang kanyang naranasan. Napansin ng kanyang ina ang magandang mukha ng anak kaya naman nakaisip ito ng plano na ipakasal sa isang mayamang lalaki ang anak para naman guminhawa ang kanilang buhay. Subalit habang naghahanap ng maireretong mayaman ang ina, ay nagkagusto at naging nobyo ni Leonarda ang isang clerk na si Rafael Passardi. Kaya imbes na basbasan ang kanilang pagsasama, ay isinumpa sila ng ina ni Leonarda. Sinabihan siya ng kanyang ina na magiging miserable ang buhay niya hanggang sa kamatayan. Dahil mapagpaniwala sa mga pamahiin at haka-haka, ay tumatak sa isip ni Leonarda ang sumpa ng kanyang ina. Matapos maikasal, iniwan na ni Leonarda ang ina at lumipat sila ni Rafael sa Lauria, ang lugar kung saan lumaki ang kanyang asawa at doon sila nanirahan.
Doon ay nakulong si Leonarda sa salang panloloko. Nang makalaya, lumipat naman sila sa Lacedonia. Sa kasamaang palad, nawasak ng lindol ang kanilang tinitirhan kaya lumipat muli sila sa ibang lugar na nagngangalang Correggio, kung saan nagtayo si Leonarda ng maliit na tindahan. Naging kilala si Leonarda sa lugar na iyon at nakuha niya ang respeto ng mga tao. Labing pitong beses na buntis si Leonarda simula nang siya ay ikasal. Tatlo dito ay nalaglag. Ang sampu naman ay pumanaw noong bata pa lamang sila, kaya naman matindi ang kanyang pag-aalaga at pagprotekta sa apat na natira. Lalong nabuo ang kanyang takot nang kumonsulta siya sa isang manghuhula at sinabi nito na lahat ng kanyang mga anak ay maagang babawian ng buhay. Ang isa pang manghuhula na nilapitan niya ay binasa ang kanyang palad at sinabing nakikita nito ang bilangguan sa kanyang kanang kamay. Sa kaliwa naman ay bilangguan para sa mga nasisiraan ng bait. Kinalaunan ay nagdesisyon ang kanyang pinakamatandang anak na lalaki na maging sundalo at sumabak sa digmaan. Siya ay ang pinakapaboritong anak ni Leonarda. Sa takot ni Leonarda na may mangyaring masama sa kanyang anak, inisip niya na kailangang mabigyan ng proteksyon ang anak sa pamamagitan ng pagsakripisyo ng buhay ng isa pang tao. Naghanap siya ng isasakripisyo at napili niya ay ang mga kababaihan sa kanilang lugar. Ang unang biktima ay si Faustina Setti. Isa siyang matandang dalaga na lumapit kay Leonarda para magpatulong na maghanap ng mapapangasawa. Sinabi niya kay Faustina na ang nararapat na lalaki para sa kanya ay matatagpuan sa Pola, na isang probinsya sa Italy. Nakiusap si Leonarda na wag na munang ipagsabi ang tungkol dito. Inutusan niya si Faustina na gumawa ng mga sulat sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan na nagsasabing maayos naman ang kalagayan niya. Sinabi ni Leonarda na ipapadala niya ito sa mga kamag-anak ni Faustina kapag narating na niya ang Pola. Sinunod naman siya ni Faustina. Ang di niya alam, ang lahat ng ito ay parte ng maitim na balak ni Leonarda at ang mga sulat ay para palabasin na siya ay buhay pa matapos isagawa ang kanyang maitim na plano. Bago ang kanyang pag-alis papuntang Pola, ay binisita niyang muli si Leonarda. Inalok naman siya nito ng alak. Ang di niya alam, ang alak ay nagtataglay ng gamot na pampatulog. Nang inumin ang alak at mawala ng malay, ginamitan siya ng palakol ni Leonarda at itinago ang kanyang katawan sa aparador. Hinati ni Leonarda ang katawan sa siyam na parte. Inipon nito ang dugo sa isang palanggana.
Nilagay niya ang pinira-pirasong parte ng katawan sa isang kaldero at hinuluan ito ng caustic soda, isang sangkap na ginagamit sa paggawa ng sabon. Hinalo niya ito hanggang sa matunaw at lumapot. Nilagay niya ito sa mga timba at tinapon sa septic tank. Ang dugo naman ay hinintay niyang mabuo. Matapos ay pinatuyo niya ito sa oven at kanya itong giniling. Hinalo niya ito sa harina, mga itlog, asukal at iba pang sangkap upang gumawa ng biskwit panterno sa tsaa. Inihain niya ang mga biskwit sa mga kababaihan na bumibisita sa kanya. Maging siya at ang kanyang anak ay kumain din. Bago gawan ng kasamaan, si Faustina ay nagbayad pa kay Leonarda kapalit ang kanyang serbisyong hanapan siya ng mapapangasawa. Si Francesca Soavi ang pangalawang biktima. Tulad ng ginawa kay Faustina, nilinlang niya si Francesca. Sinabi niya rito na hahanapan niya ito ng trabaho sa isang paaralan ng mga babae sa lungsod ng Piacenza. Pinagawa niya rin ito ng mga sulat para sa mga kamag-anak at kaibigan. Gaya ng ginawa sa unang biktima, bago umalis ay pinainom niya si Francesca ng alak na may gamot at nang mawala ng malay ay pinalakol niya ito. Kaparehas ng kay Faustina ang kinahinatnan ng kanyang katawan. Nangolekta rin si Leonarda kay Francesca ng kabayaran sa serbisyo na huwad naman. Ang pangatlo at huling biktima ay si Virginia Cacioppo, isang dating mang-aawit. Niloko rin siya ni Leonarda. Sinabi sa kanya na nahanapan na siya nito ng trabaho sa siyudad ng Florence bilang sekretary ng mga concert organizer. Gaya ng ginawa kila Faustina at Francesca, pinagbawalan niyang ipagsabi ni Virginia ang tungkol sa kanyang magiging bagong trabaho. Muli ay pinagawan siya ng sulat sa mga kaibigan at kamag-anak. Kaparehas na kaparehas ang nangyari kay Virginia sa naunang dalawang mga babae. Pero ang naging resulta ng pagtunaw ng kanyang katawan ay iba. Literal na naging sabon ang kanyang katawan nang matunaw ito sa kaldero. Ayon kay Leonarda ay dinagdagan niya ito ng isang bote ng pabango habang tinutunaw at pinapalapot ito. Naging sabon ito na pinamigay naman niya sa kanyang mga kapitbahay at iba pang mga kakilala. Ayon sa kanya, pati ang biskwit na gawa sa dugo ni Virginia ay mas masarap at mas matamis. Mas malaki rin ang ibinayad sa kanya na pera at may kasama pang mga alahas ni Virginia bago ito masawi.
Sa pagkakataong ito ay may kamag-anak si Virginia na agad naghinala sa kanyang biglaang pagkawala. Ito ay ang kanyang hipag. Ang huli niyang kita kay Virginia ay ang pagpasok nito sa bahay nila Leonarda, kaya malakas ang kanyang kaba na may nangyaring masama sa kanyang kamag-anak. Dahil dito ay nireport niya ang pagkawala sa mga otoridad. Matapos ang investigasyon ay napatunayang nawawala nga si Virginia, kaya ang unang inaresto ay si Leonarda. Sa una ay hindi siya umaamin sa akusasyon, kaya naman ang pinagbintangan ay ang kanyang anak. Upang maisalba ang kanyang anak ay napilitan na umamin na rin si Leonarda sa kanyang mga ginawang kasalanan at idinitalye sa mga kinauukulan ang lahat ng kanyang ginawang kasamaan sa tatlong mga babae. Nilitis at hinatulan ng guilty si Leonarda. Wala siyang bakas ng pagsisisi na ipinakita sa kanyang mga ginawang kasalanan. Nagkatotoo ang basa ng manghuhula sa kanyang mga palad. Sinintensyahan siya ng tatlumpung taon na pagkakabilanggo at tatlong taon sa ospital ng mga kriminal na may problema sa pag-iisip kung saan siya ay binawian na ng buhay. Ang ginamit niya sa mga biktima tulad ng kaldero ay dinala at dinisplay sa isang museum sa Rome. Ang kwento ni Leonarda ay ginawa ring basihan sa isang play na pinamagatang Love and Magic in Mama's Kitchen. Sana po ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.